Nationwide.
Ang International Criminal Court naman maaari daw magamit ang salaysay ni dating Pangulong Duterte dyan ho sa Senate probe ukol sa war on drugs. Brigada Hajji KAAMIÑO, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hinimok ni House Quad Committee Co-Chairperson Bienvenido Abante Jr. ang Department of Justice at Office of the Ombudsman na pag-aralan ang paghahain ng kaso laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte matapos akuin ang full legal responsibility sa mga pagpatay sa implementasyon ng War on Drugs campaign. Ayon kay Abante, maaaring magbigay daan ng mga pahayag ni Duterte sa investigasyon ng DOJ at Ombudsman. Nakakalap na anya ang Quadcom ng mga ebidensya at testimonya na magpapatibay sa alegasyon na inosente ang mga biktima ng war on drugs na may basbas pa ng Malacanang. Iginiit din ni Abante na may mga salaysay na nagpapakitang naglabas ng direktiba si Duterte at ipinatupad ang reward system na nagresulta sa pagkamatay ng mga inosente. Maaari rin umanong magamit sa International Criminal Court o ICC ang mga isiniwalat ng dating Pangulo sa pagdinig ng Senado. Ipinunto ng kongresista na ipinagbabawal ng batas sa Pilipinas ang extrajudicial killings at wala nang aasahang proteksyon ng dating punong ehekutibo laban sa investigasyon at prosekusyon. Dagdag pa nito, maaaring maging sapat na basehan ang pag-amin ni Duterte na may sistematikong aksyon para panagutin siya. Bagamat kumalas ang Pilipinas sa Rome Statute noong 2019, sinabi ni Abante na nananatiling may jurisdiksyon ng ICC sa bansa sa mga nangyari bago pa ang hakbang. In the heart of changing lives, ito si Brigada Hajji KAAMIÑO ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita.